Good morning mga kasiman. Ari mga kasiman o ma maligo kami subong sa swimming pool mga kasiman. Upod yung pamilya ko mga kasiman, yung marami mga bata mga kasiman. Maliligo kami mga kasiman, no. Ari mga kasiman, galakat kami mga kasiman, gasakay sa lakyan mga kasiman yung mga bata mga kasiman. No. Yan, ang dami mga kasiman. Oh, makaway-kaway pa siya. Yan mga bata, ayan, yung asawa ko. Ayan yung mga kasiman, no. Ito pa sa likuran mga kasiman. Ang daming mga bata, maliligo kami. Ito yung ulam namin. Kaldereta tas nga kanding, mga kasiman. Ayan, dami sa likuran mga kasiman, mga bata mga kasiman. Saya-saya ka makarating mga kasiman sa swimming pool mga kasiman. Sarap maligo mga kasiman. Yan mga kasiman, gadalaga na kayo mga kasiman. Ayan. Yes, saya, saya mga kasiman. Yan, mga magpalaga na kayo mga kasiman. Patungo yung paliliguan namin mga kasiman. Ang layo pa mga kasiman, no. Ang bibi ko mga kasiman, no, hindi mapakali mga kasiman. Ayun ba, pakyut pa yung mga kasiman, yung bibi ko. Ayan mga kasiman. Ayan. Yan mga kasiman yung oh. Pakyut-cute sila mga kasiman nila mga guys, oh. Ayan mga kasiman, oh. Ayan mga kasiman. Yan, malapit na kami sa Banwa mga kasiman, oh. Ayan mga kasiman. Mm, ganda na yung sasakyan namin mga kasiman, oh. Ayan mga kasiman, oh. Nan. Yan mga kasiman, oh. Yung daan mga kasiman, patungong Banwa ng Hinigaran mga kasiman. Ayan. Yung mga kasiman. Hmm. Mga kasiman, oh. Yan mga kasiman. Ayan ang baby namin mga kasiman, ah. Ayan. Tuligo naman kami. Kay diop na ki, madiop namin mga kasiman, oh. Kay birthday ng papa ko ng sa asawa ko mga kasiman. Celebration mga kasiman. Maliligo sa fall. Edad niya sixty years old na mga kasiman. Ayan. Saya-saya. Wow.
Mga kasiman yan. Mga kasiman, o yung, yung maraming mga tubo mga kasiman. Papasok na kami mga kasiman sa loob ng swimming pool mga kasiman. Ayan mga kasiman, itong daan mga kasiman. Pabundok mga kasiman, ang daming tanim mga tubo mga kasiman, no. Paligid, madaming tanim ng mga kahoy at, at, at preskang alip ng hangin. Ayan. Yung mga bata, mga cute mga kasiman, no. Ayan, oh. Ayan mga kasiman. Excited na sila maligo sa fall. Ayan mga kasiman. Malapit na kami makarating. Ayan mga kasiman, oh. Yan. Ayan mga kasiman, oh. Patungo na kami yan mga kasiman sa fall mga kasiman, oh. Grabe ang daan mga kasiman, oh. Sa papasok sa loob. Maraming kahoy, maraming kawayan, at mga lubi pa. Mga kasiman, ayan. Papasok na sa loob. Malapit na mga kasiman, ayan. Pasok na. Ang mga bahay doon sa bukid mga kasiman, oh. Ang lagka kayo sa mga balay dito. Kita nyo, oh. Kapitbahay, ilang metro ang layo mga kasiman. Yan mga kasiman, oh. Ito may bahay mga kasiman, oh. Yung nagyan naman mga kasiman, ayan. Wala na. Malapit na kami makarating. Ayan mga kasiman, oh, nan. Malapit na po kami makarating sa fall na piniliguan namin. Papapasok na sa loob. Ayan mga kasiman. Ayan. Mga kasiman, oh, wow. Ganda. Ayan mga kasiman, nakarating na kami mga kasiman. Ito na yung falls na pinaliguan namin mga kasiman, oh. Ayan mga kasiman, oh. Now, nakarating na kami, oh. Ang lawak niya mga kasiman, oh. Ayan mga kasiman, oh. Bababa na ako mga kasiman. Ayan mga kasiman, bababa na ako mga kasiman. Ayan mga kasiman, bababa na ako. Ayan. Pupunta. Pupunta ako mga kasiman doon sa may
Try lang ba? Try ba?
Yan mga kasiman, oh. Ayan, oh. Yan. Hakot ng mga gamit mga kasiman, oh. Ilalagay na dun sa yung resort mga kasiman. Yan mga bata mga kasiman. Ang dami mga kasiman, oh. Yan, nalalakad sila mga kasiman. Yan. Ayan mga kasiman. Patungo na ako yung sa may humayan mga kasiman. Ang lapad mga kasiman, oh. Yan, ang baging tanim mga kasiman. Baging tanim, ayan. Yan mga kasiman, oh, nag... Kuwan pa mga kasiman. Yan mga kasiman, oh, yan ang lapad ng humay. Ayan mga kasiman, oh, nan. Yan mga kasiman, yan ang lapad yung ano. Yan mga kasiman, oh, nan. Ng water lily mga kasiman, yan ang dami mga kasiman, oh. Tumutubo lang yan sa sapa mga kasiman, oh, ang yawan, oh. Ang ganda ng mga kasiman, ang dami mga kasiman, oh. Ayan mga kasiman, oh, ang lapad ng humayan. Ayan mga kasiman. Very nice mga kasiman, oh. Patungo na ako mga kasiman sa pool mga kasiman, oh. Patungo na ako sa resort nga may pool. Kita nyo? Tayo mga kasiman yung ano, madaming mga bata mga kasiman maliligo na mga kasiman. Excited na sila maligo yung maligo sa pool mga kasiman. Yung mga, mga bata enjoy na enjoy yan mga kasiman maligo sa pool. Oh. Ito yung mga dala namin mga kasiman, mga ulam, mga pagkain mga kasiman. Ayan mga kasiman, pumasok na kami mga kasiman sa loob. Ayan, papasok na kami mga kasiman sa loob mga kasiman. At mga kasiman, ang daming bata mga kasiman. Yung iba pa mga kasiman, hinahakot pa yun ng truck ng mga kasiman. Itong permero nga trip mga kasiman, tat dalawang trip mga kasiman. Oh. Una yung mga bata at mga dala namin mga kasiman. Ayan, ilalagay na yung mga kasiman yung sa celebration mga kasiman. Oh, ilalagay yung mga pagkain mga kasiman. Ayan mga kasiman, ito yung poong falls mga kasiman. Ito pinaliguan namin mga kasiman. Oh. Ayan mga kasiman, ang ganda, oh. Kita nyo. Isang falls, may pangbata mga kasiman, glab. Yan mga kasiman, oh, yan. Ito lang yung piniliguan namin mga kasiman, oh. Ito yung mga bata, maliligo. Kita nyo mga kasiman, oh. Yan mga kasiman na yan, mga kasiman na yan. Yan mga kasiman na yan. Kita ko yan. Ito yung mga kasiman, oh. Yan, ito yung ilalagay namin ng mga pagkain mga kasiman sa lamisa.
Mga kasiman, mga pagkain. Ito yung mga bata, excited na maligo. Ang iba noon, nakahanda na maligo mga kasiman. Ayan, dito ako sa ibaba mga kasiman para makita niyo yung view. Kung maganda po sa inyong paningin mga kasiman. Ayan, ito yung mga bata. Ready na maligo sa pool. Kaway-kaway dyan. Ayan mga kasiman. Lalakad na po ako sa gitna mga kasiman. Ayan. Ayan mga kasiman. Very nice. Kita nyo ang lamig ng tubig dito mga kasiman. Ayan ang mga kasiman. Oh. Very fresh nito mga kasiman sa, sa bundok mga kasiman. Yung resort mga kasiman. Oh. Ang layo sa mga bahay mga kasiman. Oh. Ang paligid may tanim ng mga tubo at mga humay mga kasiman. Ayan, ang ganda. Very nice. Very nice mga kasiman. Ayan. Ayan mga kasiman. Thank you so much.